Naniniwala ba kayong may dahilan ang lahat na nangyayari sa mundo? Na hindi lang aksidente ito, kundi talaga nakaguhit sa palad natin ang mangyayari. Bagong bahay, bagong buhay. Sana nga, kasi ayoko nang maalala pa yung mga bagay na pilit ko nang kinakalimutan na. Saan ba kasi talaga tayo titira, Nay? Kanina ba tayo nasa daan? Sumasakit na yung puwet ko kakaupo eh. Huwag ka nga masyadong mainipin dyan. Malapit na tayo. Kanina nyo pa naman sinasabi yan. Hanggang ngayon naman wala pa din tayo. Dito pa din tayo sa daan. Eh, lampa ka naman pala eh. Ah! Okay na din siguro na umalis na kami dun sa lugar na yun para makalipat na rin ako ng ibang school. Para hindi ko na makita yung mga pagmumukha ng mga kaklase ko. Hmm? Nangyari ang kwentong ito na lumipat kami sa bago naming bahay. O ayan! Andito na tayo! Pwede na din. Okay lang naman para sa akin yung bagong bahay namin. Simple lang ito, pero may isang bahay na nakakuha ng atensyon ko. Hmm? Sana all malaki ang bahay. Kanino kayang bahay yun? Tara na, Jed! Tulungan mo na akong buhatin tong gamit natin. Sige po. Bukas pala, pupunta ako sa magiging bagong eskwelahan mo. Malapit lang daw dito yon. Aba, buti na lang din, no? At nang lalakarin mo lang pagpapasok ka. Hmm? Jed, lumabas ka dyan. Kala ko ba matapang ka? Eh bakit nagtatago ka dyan? Lumabas ka! <laughs> Ah, uh, Nay, kung wag na lang kaya ako pumasok. Aba, at bakit naman? Wala. Dito na lang ako sa bahay. Tutulungan na lang kita sa gawaing bahay. Nako, alam mo hindi ako papayag dyan. E-enroll kita bukas. Ay. Kinabukasan nga ay pumunta na kami ng school kasi i-enroll daw ako ni nanay. Habang naglalakad kami ni nanay, eh hindi ko talaga mapigilang mapatingin sa malaking bahay na katabi lang ng bahay namin. Ang laki talaga ng bahay na yun. Sino kaya nakatira dun? Bilisan mo na maglakad dyan, Jed, at baka hindi natin abutan yung teacher dun.
Isang tanghaling tapat, pinagmamasdan ko lang yung mga bata naglalaro sa kalye. Gusto ko sana sumali kaso baka di naman ako pasalihin kasi di naman nila ako kaibigan. Ha? Ano yun? Paru-paro? Hmm? Nasaan na yun? Jed! Nasaan ka na? Naayos mo na ba yung gamit mo? Bukas na ang pasok mo. Naayos ko na po, Nay. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Sinundan ko na yung magandang paru-paro. Sa sobrang mangha ko dito, di ko na namalayang napalayo na pala ako sa bahay namin at napadpad na ako sa malaking mansyon. Ang ganda talaga ng bahay na to. Pero hindi dapat ako nandito. Baka kasi may aso dito. Kagatin pa ako.
Psst.
Lo, sino yun?
Psst.
Ha?
<laughs> Duwag mo naman pala. <laughs>
S- sino ka?
Oh, bakit parang nakakita ka ng multo?
Eh kasi naman, bakit ka ba nagsisisit-sit dyan? Alam mo namang mag-isa lang ako dito kanina. Malay ko bang may ibang tao pala dito?
Sophie ang pangalan ko. Ikaw ba?
Jed.
Ano palang ginagawa mo dito?
May sinusundan kasi akong paru-paro kanina. Tapos namalay lang ako, nandito na ako.
Eh bakit hindi ka dun sa mga bata sa kalye nakikipaglaro?
Hindi ko naman sila kaklose. Baka hindi lang nila ako pasalihin dun.
Pareho pala tayo. Wala din akong kaibigan dito. Di naman kasi nila ako pinapansin eh.
Sige na, babalik na ako sa bahay. Baka hinahanap na ako ni nanay eh.
Sige, pero balik ka dito minsan ah. Laro tayo.
Naglakad na muli ako pabalik ng bahay. Gusto ko pa sana makipaglaro sa kanya kaso baka hinahanap na ako ni nanay. Pero napansin ko yung mga batang kakaiba ang tingin sa akin. Ano kayang problema ng mga yun? Naku, kaawa-awa naman. Sinabi mo pa. Ano kayang pinag-uusapan nila? Sana pala di muna ako umuwi. Nakikipagmarites lang naman pala si nanay. Hays.
First day of school ko na pala. Okay, class. May bago kayong makakasama sa klase natin. Bagong lipat lang sila dyan malapit sa school. Siya si Jed. Makipagkaibigan kayo sa kanya. Wala namang bago dito sa school ko. Nakatingin lang lahat sa kanya mga kaklase ko. Pero may isang batang babae na nakaagaw ng atensyon ko. Sige na, Jed! Upo ka na dun sa katabi ni Jenny. Jenny pala ang pangalan niya. Hmm? Ang aga niya namang umuwi. <laughs> Bakit pala hindi kita nakita sa school kanina? Ano bang grade mo?
Hindi ako pumapasok sa school eh.
Ha? Bakit?
Pumapasok naman ako dati, pero ngayon, dito na lang ako sa bahay tinuturuan ni Mami.
Swerte mo naman.
Hindi kaya, sobrang lungkot nga eh. Wala akong kasama palagi. Malaki nga yung bahay namin, pero wala naman akong nakakalaro. Pero dati yun. Kasi ngayon, andito ka na. Jed, pwede ba mangako ka sa akin?
Ano yun?
Huwag mo akong iiwan ha. Ikaw lang ang kaibigan ko dito kaya malulungkot ako kapag nawala ka.
Huwag kang mag-alala. Hindi ako mawawala. Tara, laro na ulit tayo.
Sige, tara!
Simula nga noon, palagi na kami naglalaro ni Sophie. <laughs> Oh, bakit parang ang saya-saya mo dyan? Kanina ka pa nakangiti dyan ah. <laughs> Wala, Nay. May naalala lang ako. Hmm, kung ano man yan. Buti naman at napapangiti ka, aba. Ngayon lang yata kita nakita ngumiti. Lagi ka kasi nakabusangot. Hmm? Oh, kita mo na?
Uy, transferee, may assignment ka na ba? Meron, bakit? Wala pa naman si ma'am. Pakopya nga, dali. Lo, ano ka, siniswerte? Ayoko nga. Eh, madamot ka pala eh. Bakit? Kasalanan ko bang hindi mo ginagawa yung assignment mo? Ang tapang mo ah. Bakit? Lalaban ka ba, ha? Lo, saan pupunta yun? Natakot ako kaya nagtatakbo ako. Bahala na kung magiging absent ako sa school ngayon. Ang mahalaga, makaalis na ako ng lugar na yun. Sa bahay ni na Sophie, doon na lang ako pupunta. Sophie? Sophie! Nasaan ka? Ha?
Jed!
Sophie?
Anong ginagawa mo dito? Di ba dapat nasa school ka?
Ayoko dun. Masasama naman ang mga ugali ng mga kaklase ko. Ayoko nang bumalik dun.
Bakit? Ano bang nangyari?
Wag na. Maglaro na lang tayo.
Aray!
Uy, ano nangyari?
Nadapa ako.
Mag-ingat ka sa sunod ah. Ayan tuloy, may galos ka na sa braso mo.
Doon ba sa dating school mo wala ka ding kaibigan?
Wala. Kaaway, madami. <laughs>
Loko ka talaga. <laughs> Bakit? Anong nangyari?
Eh, kasi masungit ako. Pero kasalanan naman nila yun, no. Uy, Jed, ang ganda niyang drawing mo ah. Baka ba yan? Aso yan. Bulag ka ba? Oh! Sungit mo naman. Kala mo naman ang ganda-ganda niyang drawing mo. Alam ko, hindi nga kayo nagkakalayo ng itsura eh. Oh! Wala ka pala eh. Oo nga, wala ka pala. Ang yabang mo ah. Akin na nga yan. Ha? Eh, lampa ka naman pala eh. Ah, <laughs> lampa. <laughs> Tumba agad siya eh. <laughs> Sa galit ko nun, tumayo ako at tinulak ko siya. Tapos natakot ako kaya tumakbo ako para magtago.
Jed! Lumabas ka dyan! Kala ko ba matapang ka? Eh bakit nagtatago ka dyan? Oo nga, lumabas ka dyan! Suntukan kayo! Nga Jed, lumabas ka dyan, huwag kang duwag! Duwag ka pala eh, wala ka pala eh. <laughs> Tsaka sinubukan ko naman makipagkaibigan nun, kaso feeling ko di naman ako belong. Uy, nakita ko pala kayo kahapon sa parke. Anong ginagawa niyo doon? Ah, kasi, ano, nag-aano kami. Bakit hindi niyo ako sinama? Eh ano kasi, biglaan lang yon. Sama ka na lang sa sunod ah. Di ko na sila pinansin mula nun.
Huwag ka na malungkot. Andito naman ako. Lagi kitang isasama kapag maglalaro ako.
Eh ako lang naman yata yung kaibigan mo, no? Wala kang choice.
O hindi ah, may naging kaibigan din naman ako dito dati. Ang sama mo. <laughs>
<laughs> O, ikaw naman ang magkwento. Anong nangyari? Bakit di ka na pumapasok sa school? Ano yun?
Huwag mo nang pansinin yun. Baka nag-aaway na naman sina mommy at daddy.
Hindi mo ba sila sasawayin?
Lagi naman silang ganyan kaya hinahayaan ko na lang.
Sophie?
Oh, bakit?
Pwede mo ba akong samahan sa school bukas?
Um,
Sige naman na oh, para may kasama ako.
susubukan ko.
<laughs> Jed, bakit lagi kita nakikita dun sa may kabilang bahay, dun sa parang mansyon? Anong ginagawa mo dun? Ah, naglalaro lang po ako dun. Hindi ka ba natatakot dun? Ano pong ibig niyo sabihin? Ay naku, umulan na nga. Yung sinampay ko sa labas, kukuhanin ko muna. Ano kaya yun?